Ayan! Dapat wala na 'tong segment na 'to dahil na-late siya, 'di ba? Pero kailangan lagyan para meron siyang TF dahil nakita ko naka-Grab car siya in fairness to him, hindi motor, hindi siya nag-angkas, 'di ba?
<laughs>
Oo. Pero eto, Bix, ano ang BI mo? Na-miss ka nila dito sa show, na-miss nila 'tong BI, hindi tayo masyado nagbi-BI kasi, oo.
Oo, pero ano, may nakakita kasi dito sa isang actor.
Oo.
Actually ano siya, isang, baguhang actor na pero kilala na siya, especially this year. Nakita siya kasama niya yung isang, professor niya na parang tinreat niya ng isang
Hmm.
Wow.
dinner. Actually nung time na yon, parang kinabukasan yata graduation niya. Tapos nakita siya ng mga press that time.
Hmm. Oo. Oo.
Tapos hindi niya alam na may mga press doon kasi tago yung lugar, yung kainan na yun, hindi niya in-expect na
Oo. Hindi siya nambati, yan ba yun? Hindi nambati? Ah, hindi, ah.
hindi, nagulat siya pero kinamayan naman niya yung mga nakita niyang press doon kasi nakita na siya, eh.
Ah, kinamay. Kasama niya yung professor niya.
<chuckles> Oo, na bading.
Bongga. Mm.
Pero hindi ko naman sinasabi na ano sila.
Oh, may something, ah, oo.
Oo, kasi tinreat naman daw niya, eh. Siguro thankful siya dun sa mga tinuro sa kanya no oo.
Oo, siguro dahil, kahit busy siya sa pag-artista, eh, binibigyan siya ng special na kumbaga siguro binibigyan siya like kunyari, hindi niya pa maipasa kaagad yung kanyang assignment or project, 'di ba?
Mm.
Oo, kasi iniintindi yung dahil na nag-aartista siya, 'di ba?
Yes.
Or pinagme-makeup classes siya, 'di ba?
Mm.
Oh.
Mm. Pero yun nga, nagulat nga siya na may mga tao dun, especially may mga press dun. Hindi niya inaasahan.
Bakit, saan ba 'to?
Somewhere in Manila. Parang secluded yung lugar talaga, especially yung restaurant na yun.
Talaga? Bakit di ba 'pag secluded,
Tago.
bakit kailangan sa secluded, 'di ba, kung wala kang tinatago?
Ay, hindi ko alam. Baka may tinatago din yung ibang press na nandun, charot.
Oo.
Kasi may meeting yung mga press yata dun or may parang may event.
Oo. Yan ba yung ano, nag-meeting yata yung mga press kasi meron yata silang project na pinag-usapan napunta sa kanila from isang publicist napunta sa kanila, yan ba yun?
Ay, hindi ko alam.
Hindi ba yun? Oo.
Hindi, parang hindi.
Oo, anyways, oh, sige.
<laughs> Basta hindi ko alam kung anong pinag-uusapan na, basta nakwento na nakita nila 'tong si ano.
Oo. Oo. So, si actor nag-aaral, ang bongga.
Oo, kakatapos lang niya. So, hanapin niyo sa ano, Instagram kung sino yung grumaduate.
Ang daming grumaduate dun, eh, oo.
<laughs> Actually sumikat siya this year.
Mm. Ako may Oo, ako may nakita akong grumaduate, yun ba yun?
Hindi ko na sasabihin kung saan siya sumikat.
Yung kapo-post niya lang na grumaduate siya?
Hindi ko alam sino ba nakita mo.
Ah.
<laughs> Pero na-cover natin 'to recently.
Wow.
Mm, na-cover natin, mm.
Oo.
Saan natin na-cover? May notebook ba tayo, kinover natin siya?
Sa ano, book.
Ano?
<chuckles> Hindi, na-cover na, kinunan natin, nag-cover tayo sa event niya.
So oo. Sa isang opisina, oo.
Ah, isang opisina niya?
Hindi, opisina ng management.
Ah, talaga pinuntahan natin siya?
Mm, mm.
Kasama ako?
Nandun ka, eh.
Parang wala naman akong pinuntahan na opisina.
Basta naku hindi mo pwedeng anuhin.
Baka naman nakita lang natin siya sa isang lugar din.
<laughs> Nandun siya, binigyan mo pa nga ako ng hopya after nun.
Ah? Ah?
Galing kasi sa isang event ng hopya.
Ah, binigyan kita ng hopya.
Mm, dun sa opisina.
Hmm. Ng opisina. Ah, pinamigay ko yung hopya.
Oo.
Ah, oh, tapos? Sige, oh.
Naku, baka mahulaan mo na basta oo, basta parang brand ng parang name ng brand name.
Oh, nakuha ko na, oo. Oo, nasa Viva yung presscon, 'di ba?
Ay hindi ko alam.
Oo, oo, sa Viva yun, oo, oh.
<laughs>
Oh, tapos? Oh. Oh, tapos, eh, ang dami-dami namang Viva stars.
Pero mabait naman siya dun sa mga press na ano, oo.
Oh. So, wala naman siyang tinatago?
Wala, pinakilala pa nga niya, eh.
Oh, eh, wala naman pala siyang tinatago, ba't blind item mo pa?
Baka nagulat siya, wala lang.
Ikaw na binibigyan mo ng malisyang pagti-treat niya dun sa professor, napakasama mo.
<laughs> Hindi, nagulat lang siya.
Oo, binati naman pala kayo, oh.
Sinabi ko naman binati, eh.
Parang binibigyan mo ng malisya, oh.
<chuckles> Wala naman.
Oh, tapos ano pang kuwento?
At sige thankful nga siya sa professor sabi niya siya pa nga daw parang trinit niya pa ng dinner.
Oo nga, siguro kasi nga pinasalamatan niya.
Mm, mm.
Kasi kahit nga busy siya sa pag-aartista, eh, talagang, binigyan siya ng pagkakataon na maka-graduate, 'di ba? Makatapos dun sa
Basta yun na, kilala mo na yata, eh.
Oo, nakuha ko na kung sino siya, oo, 'di ba?
<chuckles>
Oo, ang bongga.
Oh, ah, galing.
Oh, tapos ano pang kuwento?
Yun, 'di nagtuloy sila sa dinner.
Ah.
Oh.
Akala ko naman parang wala ako naman 'no?
<laughs>
Parang wala namang kuwentang blind item mo, parang puwede ko na lang pa-edit out 'tong segment na 'to, nakakaloka.
<laughs> Biglaan yun na wala bigla akong naisip.
Naku, sige na, magbigay ka ng isa pang blind item. Sige na, madali ka diyan, eh, magaling ka diyan, ah.
Tungkol kanino? Wow, ah.
Gusto mo talagang gusto mo papangalanan ko muna tapos saka iba-blind item?
<laughs> Oo, yun ang uso ngayon.
Ang bongga, oh, sige, oh.
<laughs>